Umaga, magandang hapon at magandang gabi po sa inyong lahat. Kung anong oras po kayo na ngayon nanonood, hello po. So andito tayo ngayon sa Japanese Garden dito sa Luneta Park. So kung ikaw first time lang din dito, please subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. At syempre guys, mag-comment po kayo sa comment section kung nagustuhan niyo po ang video na ito. Ayan. At syempre, ang aking content ay walking tour, kaya naman ay naglalakad-lakad ako ngayon dito sa garden na ito. Syempre, nakakasilaw ang daan. <laughs> So ayan guys, first time kong pumunta dito, kaya naman kung first time mo manood sa aking video, huwag mo naman kalimutan mag-comment sa comment section guys.
Kung ano ba yung nakikita niyo dito sa paligid, maganda ba or may something kakaiba ba or may nagbago pa sa Luneta Park? Siyempre, dito lang yan sa ibang bahagi ng garden ng Luneta Park, dito sa Japanese Garden. So, ang gilid nito po ay highway. Tingnan niyo po. Ayan. So, nakikita niyo po yung highway na yan. Doon papunta po yan ng Intramuros. Diretso po yan doon. So, actually guys, magkalapit lang po sila guys. Kaya kung madalas po kayo manood ng aking video, so magkalapit lang po lahat yung mga ano, yung mga lugar na pinupuntahan ko.
Pag sa gabi siguro maganda siya tingnan dahil may ilaw yung tulay na ito. Mayroon ako napansin dito na maliit na ano, hindi ko makita eh, teka. So ayan guys, pine tree ba ang tawag nun? Hindi makita eh. Nag-iisang pine tree <laughs> lang siya. <laughs> So ayan guys, ito lang naman sinishare ko sa inyo sa February 14. Especially sa magjowa, pwede kayong pumunta dito. So kung ayaw nyo sa mall, kung ayaw nyo sa ano, so pwede kayong pumunta dito. O diba guys? Ang ganda. Oy, mag-comment po kayo sa comment section guys kung nagustuhan nyo po yung video na ito. At syempre mag-subscribe ka sa YouTube channel para lagi ka updated sa mga bago kong video. Especially guys sa mga walking tour ko na lagi kong pinupuntahan. Sana mapanood nyo po hanggang dulo ang video na ito. At syempre sa mga bagong video na ina-upload ko. At pati na rin sa mga luma kong video. <laughs> So ayun, <laughs> makikita nyo po yung mga ano ko doon, mga luma kong video na simula noon pa na nag-start ako hanggang ngayon. So panoorin nyo po para malaman nyo po kung anong kaibahan noon.
So, I hope na nag-enjoy po kayo sa panunood ng video na ito. Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. At syempre guys, huwag kalimutan mag-comment, like, and share nyo na rin para mapanood ng ibang tao. So ayan guys, my name is Renante Andaya. See you the next video guys. Bye!